Tingnan niyo yung basura dito sa Japan. Hindi sabog. Ano siya, likom na likom. Ano siya, ah, organize. Bukod ang plastic, papel, mga, yung mga raw. Ayan o, tingnan niyo yung basura. Ganyan ka-organize ang Japan. So, although hindi one hundred percent perfect. May mga tao rin na matigas ang ulo. Katulad niyan, may mga, mga ano ba yun? Styrofoam bukod dyan. Dito sa building na yan. Sa building namin merong ano eh, may bahay, hindi na sa karsada. Nakalagay siya sa loob ng isang room. Hindi naman siya mabaho. Masangsang minsan, pero may naglilinis. Meron kasing taga, ah, ano sa building namin, sa tinitirahan ko. Pag nagtapon ka ng basura ron ng mali sa panahon o maling basura, ire-record ko kunan nila ng picture yung basura mo na sino na, hindi sasabihin ng pangalan, ililagay, i-, i-display nila sa ano, sa elevator, ididikit nila sa dingding yung basura at i-, ididetalye in Japanese na hindi ko naman nababasa. Itong lugar na hinintuan ko pala, para sa mga bone fracture, ano, sa mga bone fracture na, ah, pa-rehab, rehab ba to? Therapy. Ayan oh, paa, ulo. Medyo hindi siya mura. Dalawang beses is six eight six eight is sanlapad at limang libo na rin. Pero naranasan ko yan ha, nang pinulikat ako guys ha, hindi to biro. Pinulikat ako ng gabi dahil sumobrang lakad ako ng the other day. Kaya sabi ko sa inyo, ang sobrang lakad, nung pinipilit mo yung masakit na binti mo, tapos naka-tights jeans ka pa o pants. The next day, natulog ako, paggising ko sa umaga, apakasakit ng pulikat ko sa legs, sa left legs ko, sa calf, sa, sa mga binti. Naninigas talaga siya. Nung nagamot ko siya mag-isa, siyempre meron akong alam na first aid para gumaling o matanggal yung kirot. Kaso hirap ako maglakad. Siguro na, na-dislocate o nagkaroon ng parang ano siguro, naipit yung ugat o yung muscle na hindi ko alam paano siya gagawin. Kailangan mo dalhin sa professional. Pin-, pumunta ako sa kilala kong lugar na ganun din nangyayari, yung kat-, kalahating katawan ko hirap maglakad kasi naipit nga yung mga muscle, ugat. Pamassage ako doon. Therapy na rin yun, parang siningin, isang oras, binayaran ko eight thousand yen.
eight thousand yen guys. Eh usually dito ang pagmamassage four thousand. Mumura, mura na yun ha, dati three thousand. four thousand ang massage dito. Ngayon, kung ang mahilig ko kasi ako sa aroma massage, nakahubad ka doon, may oil, oil, oil massage, mga six thousand, seven thousand. Basta may isang lapad ka, solve ka. Pero kung wala kang pera, doon ka na lang sa, sa machine na tigti one hundred yen or three hundred yen. Tawid tayo, so off muna.